May naisip ako na paraan.
Hati-hatiin na lang na.
Ano, ano, ano?
Ano yon?
A- ano po yun, Lola?
Diyos na naman yan, ha?
Hindi.
Diyos ko, tigilan mo na yan.
May naisip akong paraan, Divina, para magkapera tayo.
Ano po yun? Hindi po ako marunong manghula, ah.
Hindi yun. Pero sana pumayag si ate kasi baka parang hindi papayag.
Eh,
Oy, ano yan? Share.
paalam po natin. Kaso parang kaya ko po ba yun? Parang hindi ko po kaya yan eh.
Kaya mo yun.
Psst, ano ba yung binubulong mo? Oy. Oy.
Share, share, share.
Lola.
Ano daw ba yon?
Ano sabi?
Delikado, bossing. Pwede, pwede yan.
Pwede, di ba?
Agree ako dyan.
Ah, pwede.
Agree ako dyan.
Lola, Lola, ayoko
Okay yan.
Naintindihan mo, ah.
po.
Maganda, maganda yan.
Lola, ayoko po. Bakit hindi ko po kaya yun?
Ay, nako. Nako, agree ako dyan.
Alam mo nila.
Ano ba yung pinag-uusapan nyo? Tama na yan. Bubulungan kayo ng bubulungan. Natatakot ako eh. May papakain na naman ba kayo? Makalaso na yan. Ano ba?
Ba't?
Basta maganda.
Basta mamaya.
Maganda.
Eh, hindi maganda yan. Nagbubulong-bulungan kayo na may ibang tao.
Narin narinig nyo na nga.
Hindi maganda. Alam nyo, mag-so goodbye na lang tayo.
Yon.
Ah, basta mamaya, sasabihin ko.
Eh, sasabihin ko na sana eh, magsusugod bahay pala tayo.
Oo nga.
Ako naman, no?
O sige.
Ito nga yung binulong niya, sabihin ko ba?
Oy, oy. Tinidora, ibulong mo rin sa amin.
Po.
Ah, bulong mo nga rin.
Ang bango yung tatlo. Ha? Oh,
Ah.
Diba?
naintindihan mo, Tito Sen?
Oo, alam ko na.
Lola, ibulong mo sa Diyos, Lola.
Bubulong ko rin dito.
Hindi ko nga alam kung ano pinag-uusapan nyo.
Basta mamaya, sa, magsugod na. Oy, gusto.
Tara na, Tinidora.
<laughs>
Bumalik na tayo. Parang napagod ako ng bahagya.
Hindi ka ba, Lola Nidora, hindi ka ba tinawag, tinatawag sa White House?
Lola, dito na lang po tayo.
Hindi.
<clears throat> Sa dami nung kinain mo?
Hindi. Hindi naman.
Hindi ah.
Malamang maya-maya pa.
<laughs>
Oy, ay ate, kita mo, ayan, oh. Kita mo yung tsura ni ate, pagod na pagod na agad.
Oo nga po eh.
Yung, yung gamot niya hanggang bukas na lang. Oh,
Ay,
Yung, ma-
sige.
nako, kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba, Yaya? Kaya mo yan?
Kaya mo yan.
yung mga pinakain.
Lola, parang hindi po bagay sa akin eh.
Ba?
Pero kung para kay Lola po, sige po, gagawin ko po. Para po may pambili po siya ng gamot.
Yan.
Ano ba yon?
Yeah!
Makapagpa-check up.
Oh, ano na?
Lola naman eh.
Dito nga tayo. Ano ba yon?
Basta.
Mm.
Alam nyo, tigilan nyo niyan. Kanina pa yan. Ano ba yung bulong-bulungan nyo kasi?
Ay nako, ate. Sabi ko na nga sa'yo, ate, wag ka, ito mga plano na to. Maganda to, di ba?
Eh, hindi kaya atakihin to si ate pag sinabi natin. <laughs> Basta Yaya, game ka na ha. Ako naman bahala sa'yo eh.
Ayan, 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 ayan.
Ah.
An bakit ano ba yon?
Ah, huwag ka nga atakihin ha.
Ano nga yon?
Ate, sasali si Divina sa Miss Barangay!
Ah.
Ayun na. Yun lang pala eh. Mi ano? Miss Barangay!
Oh.
Hindi pwede!
Lola.
Hindi pwede, mga mi-
Lola, Lola, wag na po kayong magalit.
Oo, oh.
Ayan po, wag na po kayong magalit. Pumayag na po kayo.
May papremyo ba yun?
Meron po, baka po sakaling manalo ako para po matulungan ko na po kayo. Panggamot niyo po.
Magkano premyo?
three fifty.
Wag!
Malaki pa yung sa hula. Hindi pa namin alam, pero ang sabi, malaki daw ang papremyo. Kahit consolation prize lang, oh.
Pambili po ng gamot niyo.
Hindi, hindi ako papayag. Yun yung ma- an magsusuot yung apo natin ng mga mga yung sexy, sexy two-piece.
Ah, pala, oo.
Nako, hindi pwede.
Ayan o.
Lola, dadaanin ko naman po sa mukha eh.
Hindi.
Ganyan, no.
Ngiti mo, ngiti mo. Ganyan, ngiti.
Paano mukha?
Ayan, ayan o, ayan ang ngiti. Oh.
Ano ang mukha ng Miss Barangay?
Ganito po. Baka po ito po yung ikapanalo ko.
Yan, yan, pambarangay, pambarangay.
Ayan. Ayan, oo. Oh. Yung kinakabahan, yung tuturo ko sa'yo, nanginginig ang mukha.
Ah, pwede pang ano ito ah.
Yan, ganyan.
Pang, pang grade two na mukha yan.
Divina, hindi nga.
Lola, kahit ano po gagawin ko po para po sa inyo. Kahit po buhay ko po, ibibigay ko po para sa inyo.
Huwag niyong payagan yung apo niyo magsusuot ito ng mga two-piece, two-piece.
Hindi naman ganon.
Mo ko.
Yung sexy, sexy, <laughs> hindi pwede.
Lola, pumayag na po kayo. Para sa inyo po ito, Lola.
O, sige. Para sa akin. Pero hindi naman sa ganyang paraan.
Lola, wala naman po masama doon, Lola.
Wala naman masama ah.
Contest naman po yun. Tsaka mga kabataan po sa barangay. Tsaka ex-
Ang masama, yung ikaw ang sasali. Di ba? Ang sagwa.
experience na din po yun, Lola, para sa akin.
Ta- Tapos naka...
Kung pwede ako sasali, ako na lang sasali. Huwag na tong apo niyo.
Hindi nga pwedeng ikaw, pambihira ka.
Lola!
Ano? Gusto mo magwala yung mga tao. Ano?
Disqualified ka. Ang laki ng tiyan mo.
Alam nyo, o sige. Alam ko yan, alam ko yung mga dahilan nyo. Pero hindi mo kailangan gawin yon, Divina, para sa akin.
Alam mo, nanggigigil na ako.
Lola, tandaan niyo po na kahit ano po gagawin ko po para sa inyo.
Kausapin mo yan, ha?
Para sa inyo po mga lola. Gusto ko lang naman po na makasama po kayo sa pangarap ko. Kayo po, kayo po mga lola, kayo po kasi yung buhay ko eh.
Oh, kita mo na? Pumayag ka na kasi.
Pumayag ka na po.
Tsaka hindi, malakas naman ako eh.
Oo.
Malakas ako.
Hindi namin pababayaan yung bata.
Oo.
Nakatupi siya pero nakamaong sa loob.
Talaga? <laughs> Kami, tsaka kami pa ba? Ate, eto mga mukha na to, hindi mo pagkakatiwalaan. At tsaka itong apo mo, oh, pang-beauty queen yan.
Kita mo ka.
Oh.
Pala turo mo.
Oy, practicein niyo muna question and answer. Baka
Oo,
Practice mo, question and answer.
yan. Ni Dora.
Si Dora.
Okay, candidate number one. How are you?
I'm good.
Oh, ang galing.
Oh, Lola.
Galing, galing. Mananalo to.
Pwede, pwede, pwede.
Kaya ko po yan, Lola.
Alam mo, Divina, malakas pa ako. Pero, kung gagay- gagawin mo yan, na hindi lang para sa akin, kundi para sa sarili mo,
Talaga, ha?
Opo.
eh,
Oh.
payag na ako.
Ah.
Fantastic, baby!
Fantastic baby! Ha!
Ano kaya? Maganda yan, ha?
Yeah, maganda yan. Tama-tama. Birthday ni Oyo Boy ngayon. Oyo, happy Boy, Happy birthday.
Oy, birthday, oh! Si Popoy. Popoy. Popoy de Leon, oy. Happy birthday. Okay.
Oh, yung pansit namin.
Oo. O, sige,
Anniversary din ni Oyo. Tsaka ni Tin. Happy anniversary. Happy anniversary.
Oh, tuloy mo na, Gasgas.
Eh,
Opo.
hiningal eh.
Mga kaibigan. Mga kaibigan. Kasabay ng anniversary ni Oyo, ang birthday niya at ang kanyang kasintahan.
<laughs> Asawa naman.
Kanyang asawa.
<laughs>
At ngayon, si Lola patuloy ang sakit. Kung ano-anong gamot, ano-anong dahon ang pinakain sa kanya ni Yaya. Pero gumanda ang pakiramdam. Si Yaya, binulungan at tinulungan ni Tidora para makasali sa isang kompetisyon. Beauty contest ang sasalihan sa isang barangay. Alam naman ng lahat na kayang-kaya ni Yaya kung ano mangyayari sa kanya. Napakagaling ng bata, nagmana sa kanya mga lola. Mga kaibigan, patuloy po natin subaybayan ang nangyayari sa maglolola, si Yaya. Samantalang si Alden, wala pa. Saan kayang event nagpunta si Alden?
Children's party.
Sana ba'y patuloy natin subaybayan ng Kalye Serye?